Ko na lang bibigay.
Mm-mm.
Ay, si Bobby, meron din.
Abo!
one K.
Abo!
Kay Bobby.
Kain na, nanay!
Wow, parang kasalan na.
Ayan mga kabeshi, ako po ay magluluto ng sinigang na salmon at bibili lang ako ng gulay. Okay ko itong mustasa. Nakakamiss pong mustasa. Yan. Ng siling haba, kamatis pampiga, at saka, ay kalamansi palang pampiga. Lalagyan ko ng kamatis. Yan. So ayan mga kabeshi, nakabili na ako. At ako'y kulang pa ng fourteen. Mahal na po po talaga ang bilihin ngayon, pati mga gulay. Malapit lang naman yan mga kabeshi. Ayan po si na Ate Nels. Bale, kinuha na ni na tatay yung baboy kanina. At si Ate Nels po ay maagang maagang nagpunta dito sa Kasi Bossing. Sila daw ay magluluto ng... Ano lulutuin ni na ate?
Ay, adobo.
Kaila adobo na han eh.
Oo.
Ay ako bumili na ng gulay.
Ay, pagluluto mo naman si Made.
Oo. Saka mga bata ng sinigang.
Oo. Ay, sa mga bata yun. Ah, kan, oo.
Sinigang ito na isda.
Oo.
At si nanay po ay bawal ng baboy.
Mga ano lang, kahit mga limang palang lang.
Limang palang lang, no?
Oo, mga
Pankaragdagang ulam lang ito.
kay Madre lang talaga, tsaka sa tayo may adobo na.
Mga bata. Mm. So ayan mga kabeshi, ito na po ang aking ingredients na prepare ko na para sa ating sinabawang isda. Meron po ako ditong isdang salmon. Ito ay binili namin sa Dinahican. Marami po ito, kaya lang ay dahil ito po ay karagdagang ulam lamang ay hindi ko na ilalahat yung ating isda. As advised by Kapitik. Meron din po ako ditong sibuyas, kamatis, luya, bawang, at ang mustasa. At ito po ay pipigaan lang natin itong kidya mga kabeshi. Bale, nagpapakulo na ako ng tubig. Ilalagay ko na po yung ibang ingredients. Ayan mga kabeshi, ilalagay ko na po itong isda. You need Spider-Man. Nangingi po si Andres ng Chucky at saka gusto daw niya na Spider-Man. Ayan. Lagyan na natin yung isda mga kabeshi. Ito naman po ay mabilis lang maluto. Nilagyan ko na rin po ng patis pampalasa. At dito sa kabila po ay nagsasangkutsa na si ate nitong karne. Ito daw po ay lulutuin niyang adobo. Ito po yung mga karne na binili nila para po sa kasal nila, nila nanay at tatay bukas. Wow, kuluan na tong ulam ni nanay at saka ni Bobby. Lalagyan ko na ng gulay. Yes, look. Hawak ko po si Bobby. Pinapanood akong paano mag, ano, luto.
Dami po nitong gulay.
Ay may bibigay, nakalimutan ko.
Opo.
Ay si Bobby.
Nasa taas ate, tulog na.
Natutulog na rin.
Kakatulog.
Kakatulog. Nap time.
Bali si Ma'am Marites ay nagpadala sa akin ng eleven K.
Mm.
Yun daw two K ay para kay Adjaw ay yun ay naibigay ko na. Tapos yung five K ay ah, wedding gift nila.
Wow, kay
Wow!
Kay nanay at tatay.
Mader.
Oh. Ay yun ay sa gala na lang, doon ko lang ibibigay.
Wow. Oo.
Opo.
Tapos ay tigo one K si Nini, si Mahal at saka si Idro.
Sa kasal na lang ibigay.
Mm-mm.
Ay nai-Gcash ko na naman kala Idro at kay Jim. Yung kay Mahal ay pag-uwi na lang daw niya. Ay bukas ko na lang ibibigay.
Ah. Mm-mm.
Ay si Bobby meron din.
Aba!
one K.
Wow!
<laughs> Kay Bobby.
Aba!
Salamat po, Mama Marites and Sir Conrad from Texas.
At Sir Conrad.
From
Yeah.
Ah, Texas.
Texas po, honey.
Ah.
God bless you po more and more. Salamat po. <laughs> Para kay Bobby, Daddy.
<laughs> Oh, kay Bobby.
Thank you so much.
Salamat po. Sayang at tulog si Bobby. Kanina pa naman ay naandito at ano, masigla.
Ay nakalimutan ko nga at gawa na yung pagluluto namin ng adobo. Ay naalala ko, ay tulog na pala si Bobby.
<laughs>
Ay kay Janet ko na lang po ibinigay.
Opo. Salamat po, Mama Marites and Sir Conrad. God bless you po more and more.
Ay, kain na kayo, Init. Nagluto si Janet ng sinigang na salmon.
Nagluto po ako ng sinigang. Kain na po tayo.
Papakita ko lang.
So yan mga kabeshi, nakaluto na po ako nitong sinabawang isda. Ito po ay salmon at pipigaan ko na ng kidya. Ayan din po at ito na yung ating adobo.
Pa, hindi na na.
Niluto na mga kabeshi. Mukhang masarap. Kainan na!
Pag-pray mo naman.
Okay, pag-pray na natin. Hallelujah, Jesus. Oh God, Lord, we praise and honor you. Salamat po, Panginoon, sa mga biyaya mo at sa mga pagkain itong nasa aming harapan. Salamat din po sa mga nagluto nito, kina Ate Nels and Bossing. Ah, patuloy mo nga po kami bigyan ng kalakasan at kagalingan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Wow, parang kasalan na.
Kain na, nanay!
<laughs> Nag-aamay kasalan na dito.
Oo. May kasalan na sa kapitbahay.
<laughs> Amoy Amerikano na. Upo ka sa kabila. Tama na muna yun.
Kain na po tayo, mga kabeshi.
Tatay, maupo ka doon ah.
Oh, ba ito?
Kain na si tatay.
Upo ka tatay doon.
Kuha ka, kunin mo na tatay isang hiwa.
Opo, marami pa doon
Ay,
Oo, meron pa doon.
ah, sa...
tama na
Ikaw ay kain na.
Hindi ko nilahat yung isda, daddy.
Oo. Ah, oo.
Parang...
At yun ay pang-ulam-ulam ni Mader talaga.
Mm. Oo.
Yun may malaki, yung salmon na kinuha ni Janet.
Kukuhain ko na lang yung
Nana si
Meron pa
kapote na ulo.
Eric.
doon na ate.
Isang malaki.
Dito na ate. Oh.
Si Eric.
May laman.
Si ano, ipakainin mo na nanay,
Mga,
Oo.
yung tindera.
mga bata na may nasa school pa.
Opo. Ano, papakainin na.
Mama din.
<laughs> Nagpapasubo yan, mami.
Teka, sige.
Papasubo.
Oo.
Kain na, Andres!
Kain na.
Kain ka na rin, mami. Sabi niya, <laughs> kakain naman yan.
Si Bossing na may nakaluto na rin ng kanyang adobo.
Parang,
Adobo ni Boss.
aba, sino yung parang si Bobby?
Pagkakain namin kami pa alis na.
Hindi.
Hindi.
Sino yun? Yung tumawag.
Si Bobby.
Kaya pala si Kuya Emily pawis na pawis ay siya ang napadaan lahay ng kapagluto na.
<laughs>
<laughs> Iya.
Nagdala lang nung kanilang mga pinamili, Daddy.
Oo. Ito, ho! Ba!
Ay.
Nakain na po si na ate.
Tama lang patatas.
Kain po tayo.
Mm. Si ate pala isda din. Ate, marami pa dong ano, isda. Waka pa.
Tama na ito. May gulay naman ako.
Yan, si nanay po ay sa tindahan kakain.
Kumuha lang ako. Ah, si Baronto, Baronto!
Kala ko'y nasa school.
Ayan mga kabeshi, nagsisimula na po sila dito magluto. At bale na at bale nahiwa na po mga kabeshi yung uh, baboy. Yung iba'y minarinate na rin. Ayan mga kabeshi, kami po muna ni Andres ay lumabas at bibili ng Dutch Mill si Andres. Doon ko na lang po ibibili sa Alfamart. At si Bobby naman ay naiwan kay Tita Donge. Let's go! Ayan, si Andres bibili lang ng cheeseburger. In uh, buy one, take one. Buy one, take one daw po ang cheeseburger. Ito ay Big Mac. Dito na kami sa Alfamart. Andres! Okay, buy your Dutch Mill na. Okay, bili rin po natin si Bobby ng yogurt. Which one?
This one.
How about the strawberry? Strawberry.
No, no. This one's best purple.
That's one? Okay. Ito po ang pinili ni Andres para kay Bobby. Let's go! Bale si Andres po yung mukha ay na nahampas ni Bobby nang hindi sinasadya kaya meron tuloy sugat sa mukha. Ayi is patiently waiting sa kanyang cheeseburger. Binalikan po namin itong cheeseburger dito sa Big Mac. Ito na ang burger ni Andres. Ay, salamat po.
Nice and mommy.
Yes, let's go na to Bobby. Busy pa din sa pagluluto. <laughs>
Kuya is here!
Yes, we buy Dutch Mill, Daddy.
Wow!
And burger. Kain, tita. Bobby.
Siya na ang nadampot.
Sabi ng Tita Dong, eh, kulang na kulang pa daw doon sa biscuit na bin- binigay ko.
Alam niya kung paano kainin, oh.
Ang kuya ang pumili niyan, Daddy. Kuya Ayi.
Ay, itong yogurt. Wow, say thank you, kuya. Kahit na after mong bangki din ay.
Yes. <laughs> Ay po mga kabeshi, nagmamerienda na si Ayi.
For it is with your heart that you believe, and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith, and are saved. Romans ten ten N I V.